Tama na, baka madurog. Ikaw kaya. Hmm?
Oh, Iwas! Ah! Ah! Ah!
Wag yan, wag yan, wag yan. Ito na lang. Oh. Halika na, halika na. Magkano po yung papel ng grade four? Opo.
five pesos.
Po?
twenty pesos, pare dito.
Ah. May na kami. Ay, okay. Ang mahal naman ng papel nila dito mga kasari. eighteen, ah, seventeen lang doon sa may, ano, sa may binibilhan ko doon sa... Hindi ka dali. Ayan mga kasari, magandang hapon sa inyong lahat. Ah, namili na naman ako kanina. Mga tanghali ako namili kanina mga kasari. Ah, bumalik uli ako ng bayan mga kasari kasi mayroon akong ano, items na hindi nabili kahapon. Ayan, namili na naman ako ng konti lang mga kasari. Ayan. Ito yung binili ko sa palengke mga kasari. Ah, isang balot na bangus. Ah, ang binta ko nito mga kasari ay apat, ano, apat lima. Tapos sweet corn. Dalawang balot na bili ko mga kasari kasi nung huling bili ko mga kasari, wala pa isang araw na ubos agad yung isang balot ko. Ayan nga mga kasari, oh, pagkadating namin may, mayroon agad bumili. Ayan, bukas na itong isang balot na ito. Sa loob ng palengke ko ito binili mga kasari. Tapos bumili rin ako ng ano, ah, pastillas, apat na balot. Ayan, apat na balot ang binili ko. Ang benta ko nito mga kasari, piso lang din. Tama na yung mga kasari ang mahalaga eh. Kahit may dalawang piso man lang tutubuin, okay na yun. Ayan, pag ang piso-piso mga kasari pagsamahin, ah, malaking bagay na rin yung mga kasari. Ayan, piso-piso ko na lang benta ko dito mga kasari kasi kawawa naman yung mga bata. Ayan. Tapos, doon sa binilhan kong grocery mga kasari, doon sa isang grocery kami namili. Sa Rizal kami namili mga kasari, kaya iba yung nabilhan ko mga. Ito naman yung nabili ko sa grocery mga kasari.
Ah, yung mga sabon na nabili ko mga kasari, konti lang ito. Kasi kabimili ko lang naman kahapon ng mga sabon-sabon. Ito, ito yung nakalimutan ko mga kasari. Yung perla. Ayan, nakabili na ako. Tapos bumili uli ako ng Pride. Dalawang ano, dalawang bar. Tapos Safeguard, apat na ano lang binili ko. Uh, apat na peraso. Ayan. Tapos bumili rin ako ng kunting chichirya lang. Ano lang ata ito mga kasari, walong peraso. Apat na clover, apat na patata. Ayan. Kunti lang kasi nakabili na rin naman ako kahapon ng konti, kaya kunti lang binili kong ano. Tapos may kinuha din akong ano, ah, uh, chichirya sa grocery. Ayan. Dalawang balot ang kinuha kong ganito. Ang ingay nung dumaan na ano, mga kasari, pasensyahan nyo na. Ayan. Tatos. Ano itong isa? Ah, magkaiba pala. Akala ko parehong tatos yung nakuha ko mga kasari. Ayan, oh. Iba pala yung nakuha ko yung isang balot. Ayan. Isang balot. Tapos, nakakita ako nito mga kasari, kaya kumuha na rin ako isang balot. Itong biskwit na to. Ayan. Wala kasi akong dalang listahan mga kasari kung ano-ano na lang mga kinuha ko. Tapos, yan, birch tree. Ayan, nakakuha ko mga kasari, may free. Ayan. Tapos, may naghahanap sa akin ng Skyflakes, kaya bumili na rin ako mga kasari ng isang balot. Pasensyahan nyo na mga kasari, madilim dito sa pwesto ko. Tapos, bumili rin, uh, bumili rin ako nito mga kasari oh, kasi may naghahanap ng ganito sa akin. Sabi ko sa anak ko, anim ang kukuhanin niya. Tatlo lang yung kinuha. Tapos, ito, Lucky Me na labuyo. Flavor niya ay beef. Anim ata itong kinuha ko. Ayan, anim yung kinuha ko mga kasari.
Ayan o, tatlo lang kinuha niya nito. May naghahanap kasi nito mga kasari. Tapos, kumuha ako ng Alaska Ibap. Isang malaki, isang maliit ang kinuha ko mga kasari. Tapos pagdating ko, saktong may bumili ng maliit. Ayun, nabili, nabenta ko na agad yung maliit. Ayan. Tapos, miga na sardinas, isang, isang red. At saka isang green lang kinuha ko mga kasari kasi mayroon pa doon tigi-isa. Ayan. Tapos, corned beef. Ayan, dalawa ang kinuha ko. Yung kahapon, yung nabili ko kahapon na dalawa, naubos agad mga kasari. Kaya bumili uli ako ng corned beef ngayon. Tapos, ano, Century, Flakes and Oil. Tig-isa sana isang maanghang. Wala namang maanghang dun sa pinuntahan namin grocery. Kaya, yan lang nabili ko. Tapos, bumili uli ako nito, isa. Kasi kahapon may, naku, na, may nabili kami isa nito. Kaya, isa lang ang binuha, ay, binili ko ngayon. Ayan mga kasari, yan lang napamili ko ngayong araw na ito. Ayan. Ah, ano yan mga kasari, ah, kulang-kulang eight hundred lang lahat yan mga kasari yung napamili ko. Kasama itong mga chichirya na to. Ayan. Kulang-kulang, ah, kulang-kulang nine hundred pala. Ayan. Ah, eight hundred o nine hundred, ano, kulang-kulang eight hundred nga mga kasari. Ah, oo nga, kulang-kulang nine hundred nga itong napamili ko mga kasari. Ayan. Kulang-kulang nine hundred lahat yan. Wala kasi akong dalang listahan mga kasari, kaya kung ano-ano na lang yung naisip kong kuhanin. Dapat ang, ang kailangan kong bilhin mga kasari ay mga dilata. Kaso nga lang kung ano-ano naisip ko kasi gawa ng ano, ah, wala nga akong dalang listahan kasi biglaan yung lakad namin kanina ng anak ko. Ah, bali naiinip kasi kami dito sa bahay mga kasari kasi pag may alaga kasi mga kasari sa bahay lang kami, kaya kanina biglaan yung lakad namin mga kasari.
Naiinip kasi kami sa bahay habang wala pa siyang alaga. Nagtakbo kami sa ano, sa bayan para mamili. Kasi inip na inip talaga siya. Kasi puro alaga lang siya ng bata kaya sumama na siya kanina sa pamimili ko. Ayan. Yan lang na pamili ko mga kasari oh. Kulang-kulang nine hundred na yan mga kasari. Ayan, yan lang nabili kong mga dilata. Bukas mga kasari, wala akong alaga naman. Siya ang mayroon. Ewan ko lang mga kasari kung pupunta ako sa bayan bukas. Hindi ko alam kung makakasimba din ako bukas kasi linggo bukas mga kasari. Kaya hindi ko alam kung sisimba ako. Pag sisimba ako mga kasari, mamimili ako. Diretso pamili na rin. Ay mga kasari, i-display ko muna itong mga napamili ko. Ayan, hanggang dito na lang muna itong vlog ko mga kasari. Maraming salamat sa panonood at suporta niyo mga ate ko.